Itong nakaharang na bahay ito, matatanggal din ito pati dito. Ito yon. Matatamaan ito sa paghukay ng lupa para paggawa ng box culvert. So ito yung dahilan nganong bakit mabagal ang proyekto dito sa Roxas Coastal Road palabas ng Roxas Avenue. Maya tingnan natin sa aerial. Yung alignment, tingnan natin yung alignment. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 먹고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. Ngayon, puntahan natin ang Roxas Avenue Coastal Road. Tingnan natin yung proyekto kung ano na ang sitwasyon sa proyekto dyan sa may ginagawang box culvert. So tingnan natin, tara, let's go. So puntahan natin ngayon ang proyekto dyan sa may Roxas Coastal Road. Ito yung ginagawang box culvert dito sa may Roxas Avenue, palabas ng Boulevard. Tingnan natin kung ano yung nagpapabagal sa proyekto dyan. Kasi yung Bukana, Davao River, mabilis yung improvement sa Davao Coastal Road dyan sa may Davao River. So tingnan natin yung anong nagpapabagal sa proyekto dyan sa Roxas Avenue, yung ginagawa nilang box culvert. So tingnan natin, alamin natin kung ano yung nagpapabagal sa proyekto dyan. So ito yung box culvert dito, no, sa Coastal Road, Roxas Avenue. Tapos ito yung tinutungtungan ko is box culvert din. Ito yung patungo ng labas ng Boulevard to Roxas Avenue sa night market. So ito yung proyekto dito. Tingnan nyo. Ito ang isang dahilan kung bakit mabagal yung proyekto dito.
Ito halos dito okay na itong dito na area. May box culvert na rin ito. So no, so nakikita niyo, no, ito yung box culvert ito side putol. Ito yung tinutungtungan ko is diretso na siya. Diretso na siya. So ito yung isang dahilan ng bakit mabagal yung proyekto dito dahil may bahay pa nakaharang. Kasi tingnan niyo ang box culvert patungo dito. Hindi sila makagalaw kasi mayroong bahay dito. Ito yung isang dahilan na bakit mabagal yung proyekto dito sa Coastal Road, Roxas Avenue. At ito pa ang isa. Ito rin. May bahay rin nakaharang. Kaya ito ang nagpapabagal sa proyekto dito. Tingnan, putol yung box culvert dito. So ito yung box culvert, yari na, tapos na. Tapos dito naman putol na naman. So dito, ito diretso siya doon papuntang Coastal Road, Rotunda. So putol dito. Samantalang ito, diretso-diretso na, pero ang sabi nila dito, durugtong doon sa Coastal Road Rotunda. So dito, ito yung box culvert mula doon, putol yung box culvert dito. Ito, karugtong ito doon palabas. Tapos yung box culvert din diyan sa yung bagong ginawa nila papunta dito, lusot papunta doon. Kaya lang may bahay pa kailangan tanggalin.
So ito yung box culvert patungo ng Rotunda dito sa Roxas. Tapos ito yung putol. Ito yung box culvert, dalawa, lulusot dito. Lulusot yan doon. Kaya itong mga kalsada matatanggal ito. Tatanggalin yung lupa para gawin ng box culvert karugtong doon patungo sa Avenue, Roxas Avenue. So itong nakaharang na bahay ito, matatanggal din ito pati dito. Ito yon. Matatamaan ito sa paghukay ng lupa para paggawa ng box culvert. So ito yung dahilan nganong bakit mabagal ang proyekto dito sa Roxas Coastal Road palabas ng Roxas Avenue. Maya tingnan natin sa aerial yung alignment, tingnan natin yung alignment. So yun, nakita natin yung proyekto dito sa may Roxas Avenue, itong ginagawa nilang box culvert. May mga tatanggalin pa ng ilang mga bahay dito. Ito yung kasi nagpapabagal sa proyekto dito. Kasi yung Davao River, mabilis yung improvement nila dito. So ito na lang yung hinihintay na magawa ng paraan upang ito yung box culvert tuloy-tuloy doon sa Coastal Road Avenue, palabas ng Boulevard. At dito naman banda sa may Roxas Avenue, Roxas Rotonda, dito halos tapos na yung paglagan ng espalto.
Dito. Tapos may landscape na sila ginawa dito. Ito yung ginawa nila mga landscape. Naglagay sila ng mga tanim, pati doon, pati sa mga island ng Roxas Coastal Road. Ang kulang na lang dito is yung marker ng kalsada, road sign, yung mga traffic sign na lang ang kulang dito sa kalsada. Shout out, shout out. Shout out. Maya, tingnan natin sa aerial. Ito yung box culvert, no, galing dito sa Roxas Rotonda, palabas ng Roxas Avenue. So ito yung alignment ng Roxas Coastal Road palabas ng Roxas Avenue. May ilang-ilang bahay pa nakatayo dito, hindi pa natatanggal. Isa ito sa dahilan bakit mabagal ang proyekto dito. Hindi umuusad itong proyekto dito. Nakikita naman natin nagtatrabaho yung construction, itong high view. Kaya lang meron talagang bahay pa hindi pa talaga natatanggal. Ito yung isang dahilan bakit mabagal ang proyekto dito. Ito yung Boulevard, Roxas Boulevard. At ito yung patungo ng Roxas Night Market.
Ang lapad ng Roxas Night Market, ganun din ang kalapad gagawin dito sa Roxas Coastal Road. Ito isa nakapabagal. Itong isang bahay, ito pang isang bahay, at ito pa yung sa ilalim ng punong kahoy. At ito pa, isa sa nagpapabagal sa proyekto dito. So yun, hanggang dito lang yung vlog natin. Nakita natin yung improvement dito at yung big problem ng Coastal Road, Roxas Avenue. May mga bahay pa na tatanggalin. Yun ang nagpapabagal sa proyekto dito. So please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow po na nga po ang Facebook page, CrispikorFB. So thank you for watching. Kamsahamnida, annyeong, and God bless you all. Saranghaeyo.